Noong dekada 80, may isang pari sa Maynila na sobrang mabait at masayang naglilingkod sa Diyos at simbahan sa Maynila, si Father Marvin. Ngunit isang araw, kinailangan niyang lumipat sa probinsya ng Sorsogon dahil namatay daw ang pari doon dahil sa katandaan. Pagdating niya sa bayan, sinalubong siya ng malamig na hangin kahit tirik ang araw. Tahimik ang kalsada, kakaunti ang tao, at ang simbahan ay nakatayo sa gitna ng malawak na bakuran na tila matagal nang hindi naaapakan. Habang naglalakad patungo sa kumbento, napansin niya ang ilang matatandang nakaupo sa gilid ng kalsada. Nakatingin sa kanya. May dalawang matanda pang nagbubulungan at bago siya tuluyang lumampas, narinig niya ang bahagyang pabulong na, "Isa na naman ang dumating." Binaliwala niya iyon. Iniisip na baka hindi siya sanay sa paraan ng pagbati rito. Ang kanyang silid ay maliit, isang kama, isang lumang aparador at isang bintanang may kurtinang kulay kupas. Tuwing gabi, naririnig niya ang mahihinang yabag sa labas ng kanyang kwarto. Ngunit pag sinilip niya, walang tao. Dumating ang linggo at oras na ng misa. Pagpasok niya sa altar, napansin niya ang kakaunti lang ang nagsimba. Walang kabataan, puro matatanda, at lahat ay tahimik na parang natatakot magsalita. Habang nangangaral siya, ramdam niya ang mga matang nakatitig sa kanya. Malamig at walang emosyon. Pagkatapos ng misa, nilapitan siya ng isang matandang babae na balot na balot sa itim. Mabaho ang hininga nito at malamig ang kamay nang mahawakan siya. Mahina ngunit mariin ang sinabi nito. "Umalis ka na, padre. Hindi ka nararapat dito." Bago siya makasagot, iniwan na siya nito. Kinagabihan, habang nag-aayos ng gamit sa kanyang silid, naalala niya ang sinabi ng matanda. Muli niyang naalala ang mga bulungan kanina sa kalsada at ang kakaibang tingin ng mga matatanda sa misa. May kung anong bumabagabag sa kanya, ngunit pinilit niyang huwag magpadala. Kinabukasan, habang naglalakad sa palengke, muling nakita ni Father Marvin ang matandang babae. Nasa isang gilid ito, nakaupo sa bangko, hawak-hawak ang maliit na rosaryo. Lumapit siya upang magtanong.
"Bakit po ninyo ako pinapaalis?" tanong niya. Tumingin lang ito sa kanya at sa mahinang tinig ay nagsabi, "May kasunduan ang pamilyang yon at ang simbahan na pinapasukan mo ay matagal nang hindi banal." Ibinulong pa nito ang tungkol sa isang mag-anak na may kasaysayan ng pakikipagkasundo sa isang nilalang sa kagubatan kapalit ng kasaganaan. Tuwing Agosto, may handog. At kapag wala ng handog mula sa labas, dito sila kumukuha. Bago pa siya makapagtanong, umalis na ito na parang natatakot na may makarinig. Ilang araw lang ang lumipas, may lumapit sa kanyang mag-asawa, si Mang Ador at Aling Lina. Magiliw sila, tila masayahin, at inanyayahan siyang maghapunan sa kanilang bahay. Ipinakilala nila ang kanilang kambal na anak na babae, parehong edad 15. Magaganda ang mga ito at laging nakangiti. Gabi ng hapunan, pumunta si Father Marvin sa kanilang bahay. Malaki ito ngunit luma na. Puno ng antigong gamit. Mga lumang orasan na hindi na gumagana. Mga painting ng pamilyang hindi niya kilala, ngunit ang mga mata sa larawan ay tila sumusunod sa kanyang galaw at may isang malaking kahon sa sulok na nakakandado. Sa dingding, may nakasabit na krus, ngunit baliktad. Pagkaupo nila sa hapagkainan, napansin niya na puro karne ang inihanda, adobo, kaldereta, lechon, tapa. Lahat ay mukhang masarap, ngunit may kakaibang amoy na parang metal at dugo. Habang nagdarasal siya, napansin niyang hindi sumasabay ang pamilya. Wala silang ni isang salita, puro lang ang tunog ng kutsara at tinidor na kumakayod sa plato. Sa unang subo pa lang niya, biglang sumakit ang tiyan niya at parang umiikot ang kanyang paningin. Tumutulo ang malamig na pawis mula sa kanyang noo. Habang sinusubukang bumangon, napatingin siya sa pamilya. Nakatingin silang lahat sa kanya. Nakangiti ng malapad. Ngunit ang ngiti ay hindi na pangkaraniwan. Mga labi nilang umaabot halos sa tainga. Mga mata nilang lumalaki at nagdidilaw at may mga ngipin na parang hindi pantao. Mahahaba at matutulis. Biglang sumabog ang kanilang halakhak, malalim, magaspang at sabay-sabay hanggang sa umalingawngaw sa buong bahay. Naalala niya bigla ang bulong ng matanda. Tuwing Agosto, may handog. Nauunawaan niya na ngayon kung sino ang susunod.
Tumayo si Father Marvin at tinangkaan niyang tumakbo. Ngunit ang kambal ay nakaharang sa pinto. Hawak-hawak ang matutulis na kutsilyo na may mga mantsa ng dugo. Mabilis siyang dumaan sa isang bintana, sugatan ang braso sa bubog at patakbong lumabas sa madilim na kalsada. Sa di kalayuan, nakita niya ang matandang babae. Nakatayo sa ilalim ng poste. Inakay siya nito papalayo, hindi nagsalita ni isang salita. Kinabukasan, hindi na siya nag-atubiling magpaalam sa parokya at bumalik ng Maynila. Ngunit mula noon hindi na siya naging normal. Tuwing gabi, naririnig niya ang halakhak ng mag-anak sa kanyang tainga. Sa kanyang panaginip, nakikita niya ang kambal na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Dala ang kanilang matutulis na ngipin. At isang gabi, hindi na siya nakatulog. Sa madaling araw, natagpuan siyang nakabitin sa loob ng kanyang kwarto sa kumbento, nakapikit at nakangiti. Isang ngiting kasing lapad ng nakita niya noon sa Sorsogon.